Pare Tolits, anong masasabi mo sa biglang ano, may, may aftershock?
Mm.
<laughs> Ngayon ito tayo, nasa labas tayo ngayon eh.
Oo.
Oh, oh, kompleto kami.
Oo.
Oh.
Oo. Hindi ko rin nararamdaman, naglalakad ako, eh.
Oo. Ako hindi ko rin naramdaman eh.
Hmm.
Na, na, nasa auditorium kami.
Mm.
Eh, nagpa-foot massage. Ayun. Medyo, wala, walang naramdaman. Yung panghihilo, wala.
Mahina lang siguro.
Basta may nag-ano na lang, may nagsabi, nag-announce na ganito. Nandito kami sa harap ng museum. Uy, bro! Ayun.
Ako to,
Yan.
kailangan program. Resource.
Uy, yung anak ko, andyan.
Resource. Natapos, tinanong niya nga kung natapos, kung natapos niyo raw yung
Yun.
ayun ay bigay sa akin.
Yan ang aking sister-in-law na pianist. Naku, kung makita niyo mag-piano yan, talagang monster pag nagpiano. <laughs>
Parang nag-storyline.
Yan. <clears throat>
Ano ba yung supposed to be Noli Me Tangere?
Oo. Kinuha talaga nila tita yung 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 kabuuhan ng story story sa Noli.
Yan, yung anak ko si Kuya Carl. Yan. Si tita niya, Marisa, nakaupo.
Pero
Noli Me Tangere.
Tapos si Mama.
Pele, filibuster.
Yan, namasyal kami dito sa
Ah, El Filibuster. Both. Noli Me Tangere.
Tagaytay.
And
Ah, yes, ayan. Si Marisa, yun, yun yung pianist. Yan, yung sister-in-law ko yan.
<laughs>
Yung maganda, sexy.
Oo. <laughs> Mabait.
<laughs> Ay, si Mama.
Ito ay mabait.
Oo. Kuya Carl. Yun, pamangkin ko. Si Dondon. Yan.
<laughs> Hello.
Okay. Mamamasyal muna kami dito. See ya. Okay.
<laughs> Head of the family. Kabisera.
No, lalay.
Gawang Antonio Luna na.
Ay, oo nga, matigas nga lang. O, ito, ito. Upuan ni Mama. Mami, gusto niyo upuan ito para malambot? Pa.
Ako, okay lang ako kahit. May gusto ka pa, Mama?
Aside from bulalo. Oh, meron na niyan. Meron pang iba? Meron pa kayong gusto?
Chapsuy, Mama.
Tortang talong. Can we substitute or it's it's set?
Can't substitute. You can't substitute. No substitution. All right, that's fine. Thank you. Uh, so no substitution. That's
Last, last time po kasi pwede.
oh,
Yan lang, parang pinalit namin yung yung mga baboy into
into these. Oh, tanungin natin. Ano? Because I think this is already all. Um, sugpo, we
Ah, sarap. Ah, si Mama.
Ito, pork to ha.
Mama.
It's pork.
Yes.
Huwag niyo kainin. Ito. Pero hiniwalay naman na.
Binidyo ko lang, ma. Ayan, oh. Oh, isda yan. Tawilis. Yan. Kinakain ni Mama. Sarap. Okay.
Bulalo.
<laughs> Ito pa, Mama. Si Don Don. Si Doctor.
Hello.
Ah, ah. Ayan na.
Ayan! Na dumating, magpakuha tayo.
Oh.
Diba?
Ayan.
Camera mo.
Ayan.
Camera ko.
Si
Tita,
Oo nga, maganda.
Mama.
camera mo din para may kopya ka din.
Oo.
Ay, video yun.
Oo, video.
Oo, video pala. Hello!
<laughs> Ay, shout out.
Here's the food. Maybe we can have someone take it. Gusto mo?
Shout out.
Yes.
Don, send mo din sa akin. Oo.